Hello, good afternoon everyone. Good afternoon, Kuwait. Ito po, pauwi na po kami <laughs> galing sa trabaho. Ay, grabe po, grabeng init ngayon. 50 degrees ang init ngayon. Diyos ko, grabe, super init. Apakatindi po ang init ngayon sa Kuwait. Ito po, Diyos ko, ito po yung araw-araw naming routine. Napakainit. Sana matapos na yung summer ngayon. Ano, super init talaga, as in. Ito po yung araw-araw naming routine. Ito po sa daan na to is buti nga hindi po traffic ngayon. Pagdating po ng pasukan, napaka-traffic na po dito bandang hapon. Lalo na pag mga 1 o'clock, mag-start po ng 1 o'clock, napaka-traffic na po yan. Sa umaga din dito, napaka-traffic. 7 o'clock pa lang, napaka-traffic talaga. So ngayon, okay-okay pa kasi wala pang mga bata. So yun nga, grabe. Kalain nyo, kung makapaglaga kayo ng itlog sa labas, sa init, 50 degrees ba naman, di ba? Super init. Pwede na maglaga <laughs> ng itlog sa labas. Hindi na kailangan isalang sa ano, sa kalan. So, makakapaglaga talaga. Ayan po. Yan, dito na po kami sa may bandang ano, sa ano ba to? Parang malapit na to sa bayan. <laughs> Hindi ko alam, eh, no? Araw-araw ako nandito, hindi ko kabisado ang daan. Yan, hindi ako kasi ano, palatandain sa daan. Kaya yan. Thank you guys. Bye-bye.